Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, ipakita ko sa inyo ang aking mga koleksyon ng mga iba't ibang mutya, mga kagimat. Ito, mga kagimat, pangil ng baboy ramo. Pero hindi ko pa nalagyan sa loob ng mutya. Maglalagay ako nito para lalo siyang lalakas at epektibo. Yung style sa paggawa, mga kagimat, yung style ng mga nitibo. Lagyan natin sa loob para tapos ritualan natin para kung sino mang makakuha nito, eh mas malakas siya at subok. Mahirap kasi, mga kagimat, kung magsusuot siya ng mga anting-anting tapos walang epekto. Mas maganda yung mga tested talaga, katulad nito. Lagyan pa natin yan sa loob, mga kagimat. Ito, mga kagimat, ito yung bigay ni Commander Boy sa akin na pendulum. So, for personal ito, mga kagimat, ah. For personal use, hindi ko to ano kasi souvenir ko to galing sa kanya. Eh, ma-open to sa loob, makikita natin ka, mga kagimat. Ganito, mga kagimat, ma-open natin. Tapos, yung loob ng pendulum, pwedeng lagyan ng mutya. <clears throat> Tapos, magamit nito para malaman natin kung ano ang mga katanungan, mga bertud or iba't ibang mga abilidad, eh, magamit siya. Question and answer. Yung pendulum, lagyan ng tali, ganyan, ganyanin. Okay? Merong style niyan. Ang hindi nila alam kung paano gamitin, magtataka sila, marami silang question sa sarili kasi baka hindi totoo, baka ganito, kasi hindi nila alam kung paano gamitin. Pero yung tunay na nakakaalam kung paano talaga to paganahin ang pendulum ay satisfied at mga proven and tested nito, epektibo sa mga psychic simula pa nung unang panahon. Pero yung tao na walang alam, eh hindi maniniwala kasi hindi nila yan alam. Okay? Mga kagimat, umuulan pala ngayon. Nasa labas ako ng bahay. Umuulan. <clears throat> Mga kagimat, gusto ko i-share din sa inyo tong mutya na mangga. Maganda to sa pampaswerte, mga kagimat. Basta mutya ng prutas, mga kagimat, eh swerte yan sa buhay. Sa hanap buhay, sa trabaho, sa negosyo, pampaswerte ito. Bihira ka makikita ng ganito kahit saan ka pupunta, mga kagimat, hindi ito ordinaryo na bato. Katulad ng dyan, no? Hindi ka makahanap ng ganito dyan. Kahit saan ka punta, hindi ka makahanap. Kasi hindi ito ordinaryong bato. Ordinaryong bato ba ito, mga kagimat?
Isa itong mutya. Okay? Ritualan pa rin natin para mas malakas siya. Ito mga kagimat. Ano sa tingin nyo? Matagal na to, palagi ko itong binablog. Gusto ko siya, oh. Kita nyo yung ano niya. Grano. Linta mga kagimat. Or anong nilalang ito. Makakuha sa mga sapa, di ba? Naggaganyan-ganyan siya sa mga ano ba? Sa mga bato or sa sapa. Linta. <clears throat> Malaki siya mga kagimat, no? Maganda ito depensa sa sarili. Kabalat-kunat, mga tagaliwas, at pampaswerte. Marami tayong nakikita mga ganito na mga hayop, mga kagimat. Kahit sa bahay natin, di ba, minsan merong mga ganito. Pagtataka na lang is naging bato siya. Meron pang grano. <clears throat> Ito mga kagimat, kahoy naging bato. Grinder ito mga kagimat, sobrang tigas ito na uri ng bato. Diamond cutter ang ginamit. Ito yung ano ng kahoy, oh, grano niya. Kasi napakalaki niya mga kagimat, hindi kasi maganda tingnan kung napakalaki ng lagay mo sa iyong katawan agimat. Mga ganitong kalaki is okay na. Rare ito. Bira, hindi lahat ng antingeros merong ganito. Okay? Ito mga kagimat, pakita ko saan ba yun? Ito. Nakuha sa bundok mga kagimat. Holy Week, nagdarasal ako. Iniluwa ito mga kagimat. Bihira lang talaga to mga kagimat. Tingnan yung grano mga kagimat. Is na mga raming green, mga ugat-ugat. Tapos green siya na bato. Maraming mga antingeros na tanong ko nito mga kagimat. Pinakita ko, malakas daw siya na uri mga kagimat. Mahusay ito sa pampaswerte sa negosyo mga kagimat. Meron ding taglay na mga depensa sa mga tao na masamang tangka sa iyo, pwede din siyang gamitin. Dalhin mo lang to palagi kasi malakas ang gabay nito. Ito yung ano, meron siyang mga mata, mata, baba, parang kakaiba talaga mga kagimat. Iba din ang pakiramdam ng antingeros kung makahawak nito. Iba talaga to. Kahit sino pang tanungin mo mga kagimat, kahit sino pang tanungin mo sa gamit na to, hindi to ordinaryong bato. At wala kang makikitang ganito na napakaganda nito mga kagimat. Napakahusay. Importante to.
Ito din mga kagimat is yung bato na Labradorite. Hindi siya polish na siya mga kagimat, meaning pinalish na. Ha? Machine made, mayroon na siyang figure na gawa. Pero ang bato na to is natural na bato, gemstone siya. Gemstone na uri. Labradorite ang tawag niya. Napolish na siya, hindi siya raw. Hindi kagaya tulad ng mga ganito is raw. Raw mga kagimat, yung hindi pa napolish. Yung kung ano yung itsura niya, natural lang na ganun. Pero kinuha ko pa rin siya kasi gusto ko yung Labradorite. For collection purposes, collection ko to. Ay, share ko lang sa inyo, kagimat. Ito din yung crystal mga kagimat, oh, na bato na kuha din natin. Naghalo yung violet and green. Pampaswerte ito mga kagimat. Malakas yung aura niya, depensa, pamproteksyon sa sarili. Pampaswerte mga kagimat. Ito naman yung banat mga kagimat. Pag sinalo nyo to sa sangkap sa inyong mga garapa, tumutulong to sa kabal at kuna, tagaliwas, at malakas din kukulo yung oil mo kung merong halong ganito. Nagpapaandar to ng gamit. Banat mga kagimat. Mga kagimat, kunin natin tong ipo-ipo mga kagimat. Pambihirang uri ng ipo-ipo. Bihira lang to. Makikita nyo yung grano ng ipo-ipo. Ang ipo-ipo mga kagimat is napakabisa, proven effective sa travel mga kagimat. At hindi ka din madaling manghina nito. Meron akong nabigyan ng ganito or bumili sa atin ng ganito. Yung gabay niya is hindi basta-basta. Napakalakas na uri ng engkanto mga kagimat. Yung gabay na ipo-ipo. Nagbibigay din siya ng lakas. Yung tao na nakuha, na galing sa akin mga kagimat, na ritualan yun, is hindi siya, pag meron yung gabay niya, tumutulong sa kanya, bali bodyguard niya yun, is hindi siya madaling manghina. Kasi yung gabay ng ipo-ipo is tutulong sa'yo para maging mas malakas ka na uri ng tao. Hindi ordinaryo mga kagimat. Kung meron gusto mag-ano nito, eh, pakakawalan ko to mga kagimat. Sa lahat ng ipo-ipo, ibang klase to.
Walang kapareho mga kaagimat. Ito naman mga kaagimat, kung sinong kukuha ng ipo-ipo na to, ibibigay ko tong freebies. Yung bato na to mga kaagimat, kung makita mo, ordinaryo lang, pero yung sa loob niya, ikakaiba. Geode to mga kaagimat, parang geode. Maraming mga antingero na magaling sa mga mutya. Sabi nila, baka prutas to bro, mutya ng prutas. Ha? Kasi sa loob niya parang siyang prutas yung balat. For example, melon or kahit anong prutas, eh, yung sa loob niya merong ano, 'di ba? Hindi katulad sa labas. Yung mga ordinaryo na bato, pagbasagin mo, kanong yung nasa labas, ganun din ang nasa loob. Ibibigay ko to mga kagimat kung sino man gustong kumuha or ito kunin, ibigay ko to for free. Okay? Maganda to mga kaagimat. Ito naman mga kaagimat, ito yung kahoy mga kaagimat na talikop. Tagaliwas to mga kaagimat. Kung merong babaril sa iyo, hindi ka tatamaan kung dala-dala mo to. Pwede din to pang sangkap mga kaagimat kung nalalakihan ka. Kukuha ka ng small part nito, lagay mo sa yung gamit, eh, epekto na yun. Basta basbasan lang palagi. Okay mga kagimat, maganda to mga kagimat. Kung sinong gusto kumuha nito, eh, pakakawalan ko na din to. Mga kagimat, meron pa tayong suso na maliit mga kagimat. Oh, pangsangkap. Libon siya. Suso na itim pero libon. Pangsangkap to. Kung meron ka nito mga kagimat, hindi ka putukan ng baril. Meron itong kabal at kunat. Hindi putukan ng baril. Marami na dala nito. Hindi tinablan. Epektibong epektibo to mga kagimat. Ito naman mga kagimat, ito yung ice na bato mga kagimat. <clears throat> Para siyang ice. Kita nyo? Pantong ibang kasama, ganito. Pero meron lang violet dito. Kristal siya mga kagimat. Noong unang panahon, napagkamalin silang ice. Noong unang panahon. Yung panahon pa nung hindi pa discover yung mga crystals masyado, napagkamalan sila ng ice noong unang panahon sa ibang bansa. Akala nila ice na naging bato. Kaya, pero later on, nagdagan ang mga tao, sinasali ito sa mga ritual. Nalaman na ano ito, quartz.
Sinasali sila sa mga rituals, mga kagimat. Ito magandang uri. Merong ano, clear siya, tapos merong violet. Mas maganda. Mga ritual, mga kagimat, sinasali to sila kasi malakas ito manghatak ng mga gabay. Mga gabay na mga gamit. Kung makikita yun yung mga pagan sa ibang bansa or nagre-ritual, merong mga ganito. Merong mga ganito na uri na bato. Kasi gamit siya, nag-a-attract kasi ito ng ibang mga espiritu, yung mga gabay, lalapit, hindi matakot kung meron ka nito. At pampaswerte din siya. Kahit sa feng shui, mga kagimat, nung pinag-aralan, nag-aaral ako ng feng shui through ano lang yung basa ng mga aklat about feng shui, meron akong aklat nun, is sinasabi to sa bahay or nilalagay sa bahay kasi yung mga negatibo, sinisip-sip niya para matanggal. Okay. So, magandang uri to na sila na bato, mga kagimat. Quartz. Ito naman, mga kagimat, para dalawa sila, oh, halos magkapare, pero shiny lang tong isa. Puti sila, mga kagimat, na merong mga pula. Ito yung pula. Hindi masyado siguro sa video, pero may mga pula, mga kagimat. Katulad nito. Ang nagdala nito, mga kagimat, nitibo. Iniwan niya sa akin. Merong gabay, oh, mata, oh, mata. May mga mata. Baba niya. Meron tong gabay, mga kagimat. Matapang ka nito kung meron ka. Hindi ka madali matakot ba? Maganda to, mga kagimat. Kung meron kursunada nito or ito, i-ano ko na lang tong dalawa. Or free to. Kung kukuha nito, i-free ko to. Kung kukuha nito. Nag-ano kasi ako, mga kagimat, pakakawalan ko unti-unti yung mga gamit ko. Kasi sobrang dami na. Ito lang pinapakita ko, pero yung totoo, napakadami ko mga mutya, mga kagimat. So, sobrang dami na nito. Kailangan kong pakawalan yung iba. Pero, trust me, mga kagimat, napakagandang uri nito. Bihira lang to. Hindi ka magsisisi, mga kagimat, makakuha ka nito. Ikaw, mga kagimat, meron ka na bang mutya? Ito, mga kagimat, bigay sa atin ni Dong J, mga kagimat. Vlogger din yan, mga kagimat, taga Butuan. Shout out sa iyo, Brother Dong J. Naalala nyo, mga kagimat, yung napakaraming tuway-tuway na 200 plus? O, sa kanya to nanggaling. Nipple ito, mga kagimat.
Nipple. Yung sa tutoy mga kagimat, nipple. Siya nagbigay mga kagimat. Pampaswerte to. Meron din tong gabay mga kagimat. Bigay niya sa akin. Pero syempre hindi ko to ibibenta. Souvenir to. Kung mabasa ito mga kagimat, basahin natin mga kagimat ha, sa ulan. Teka sandali. Kita niyo yung tunay niya na color. Kita niyo? Oh. Hindi natin to bibenta mga kagimat. Malakas to sa pampaswerte. Pakipagkaibigan. So mga kagimat, kung meron kayong nagustuhan sa mga gamit, hindi ko ma-explain to lahat kasi yung time natin mauubos na. So kung meron kayong magustuhan na kahit na anong uri ng mutya, inform nyo ako mga kagimat. Baka meron tayo. Kung matagal na kayo naghanap ng mga iba't ibang uri ng mga mutya or mga anting-anting, inform nyo ako. Baka makatulong ako sa inyo. Okay mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.